Ngayon, magluluto tayo ng pampano. Pero before yan, pasok, intro! So, ito yung sangkap natin mga kabaro. Onion, luya, garlic, then dahon sibuyas, butter, black pepper, then olive oil. Lagyan lang natin ng hiwa dito para sure tayo maluluto yung loob. Malinis na din yung loob dahil maglalagay din tayo ng mga sangkap dito sa loob. Then yung butter, huwag niyong kalimutan dahil ito yung nagpapasarap sa pampano natin. So maglalagay na tayo ng uh, salt. Then pepper. Then yung butter natin. So huwag niyong kalimutan na lagyan yung butter sa loob. Yan. Doon, dito sa hiniwa natin. Malinis po yung kamay natin. Three times po tayo naghugas. Then huwag niyong kalimutan yung dito sa loob. Lagyan din natin ng butter. So lagyan na natin ng palaman guys. Luya. Then sibuyas. Then huwag niyong kalimutan yung garlic natin.
Then, dahon sibuyas. So, yan na. Ready to steam. So, dito natin ilalagay yung pampano natin. Then, kailangan natin ng foil. O, yung iba naman dyan, lumalaki na naman yung mata, nakita ng foil.
Huh? Huh?
Bago natin ilagay yung pampano, so, lagyan muna natin ng olive oil. Then, yung kuha natin, uh, butter. Then, luya, huwag niyong kalimutan. Then, yung sibuyas natin. Ilalagay na natin yung pampano. Yan. Olive oil. Then, yung natirang luya, sibuyas, then, yung garlic. Ubusin na natin guys. Dahil last na to. Ubusin na natin guys. Dahil last na to. Natin yung pampano ng foil. Ang oven natin, ilagay natin sa broil. Then, high. Doon tayo sa low. Low. Then, timer. Lagay natin fifteen minutes sa low.
So, lulutuin natin sa loob ng uh, fifteen minutes sa broil na settings. Then, low. Huwag mo muna sa high kasi masusunog kaagad yung uh, pampano natin. So, after fifteen minutes, tatanggalin natin yung nakatakip na foil. Then, doon na natin uh, ilipat sa high sa loob ng uh, five minutes. Okay? So, yung pampano pala, uh, nabili namin sa dito sa Asian store sa Leaming's uh, Global uh, Mart. Dito yan sa Durham, North Carolina. Sa halagang uh, eighteen dollars isa, isang piraso. So, siguro sa Pinas, nasa uh, isang libo na yon, isang piraso. Tanong, bakit tinakpan natin ng foil? Para uh, maluto yung kaloob-looban ng pampano. Kasi kapag wala pong foil sa taas, direct hit po yung uh, pampano natin. Nasa direct hit. So, masusunog yung pampano natin or hilaw. Kaya yun ang sekreto para maging uh, luto, maluluto lahat. Kaya nilagyan natin ng foil. Pero, uh, tatanggalin din natin yon uh, after ng fifteen minutes. Then, ililipat natin sa high. Then, sa loob ng five minutes. Kaya abangan natin mga kabaro. So, after so after fifteen minutes guys, kabaro, check natin. So, ang gagawin natin, yan, yung mga sauce. Then, ibalik natin. Broil ulit. High. Timer. Timer. five minutes. Tara. Tara. I-check na natin. So, ingat lang guys dahil sobrang init.
So kung nakikita nyo guys, yan yung mga sauce niya, masarap yan. So ang gagawin natin, malamang ubos na naman yung bahaw nito. Tara, samahan nyo ako sa kakaibang luto ng pampano. So subukan natin. Dito tayo sa sa last part ni pampano. Pero mas masarap to kung may lagyan natin ng kunting oil. Healthy naman to dahil olive oil naman to. Then may butter. Tara, subukan natin. First bite. Mm. Talagang malasahan mo yung, yung nilagay natin na olive oil, then uh, yung butter, then yung sobrang daming bawang, masarap, masarap talaga. Isa pa, isa pa guys. Second bite natin. Mm. Subukan yung ganitong luto guys. Talagang balik-balikan nyo. So try nyo magluto uh, ng ganitong luto ng pampano. Dahil talagang mapapawaw kayo. Gusto ko yung yung oil niya. Yan. Ang sarap ng oil. Healthy naman to. Kaya huwag kayong mag-alala.
Kung napansin nyo, dito ako sa kusina kumakain. Kasi doon sa mesa, nandun yung anak ko. Ang ingay. Tingnan nyo. Yan. Kagaling lang niya sa school. Then, after ng school, pag uwi niyan, kakain yan. Mm. Yan muna ngayon. Ito pala si DaddyMarino in the U S. Please uh, subscribe my channel and like and share. Okay? Thank you for watching. Bye-bye.